Pasko na naman. Lagi na lang akong mag-isa. Kamusta na kaya mga kaibigan ko? Ano kayang ginagawa nila? Hala, si Ryan to ah. Ito nga pala si Ryan. Ang tahimik sa grupo. <laughs> Kamakailan lang nagpasama sa akin bumili ng microphone. Dahil sa daming pagpipilian, ako pa nga yung nakapili ng mic na bibili niya.
Pre, ay mas magandang mic dito, pre. Pero kasi maganda, pre. Hindi ako makapag-decide eh.
Kung tutuusin.
Pre, please. Parang trip ko yan, pre.
Ito mas okay.
Ito na lang? Sige, pre, ito na lang.
Grabe si Ryan oh. Kalain mo yun, sikat na vlogger na siya ngayon. Nabigyan pa ng sponsor. <laughs> Ito naman si Peter, ang pinakakengkoy sa tropa namin. Naaalala ko pa yung una niyang kuha ng passport. Kasama niya pa nga ako dun eh. Sa sobrang excited niya noon, halos di siya mapakali sa tuwa. <laughs>
Pre! Passport na ako, pre. Makapunta na akong Japan. Ito na yung matagal na hinihintay ko, pre. Oh.
Ay, congrats pare. Congrats. Parang kailan lang yun ah. Pa-Japan-Japan na lang oh. Ako nga Tokyo-Tokyo lang eh. <laughs> Kaso dinideliver ko. Pero biro, dami na siguro ipon na ito. Ang bonding namin magtotropa ay tumambay sa isang resto bar sa Maynila. Grabe jamming namin noon, napaka-solid. Parang wala nang bukas eh. Kailan kaya mauulit yun? Kundi lang ako na aksidente eh.
Ma'am, rider po ito, ma'am. Nandito po ako sa pin location nyo. Saan po kayo banda, ma'am?
Nasaan na ako? Anong nangyari?
Dami ko sanang pangarap na magagawa. Kaso nasayang.
Bunso, may bisita ka.
May bisita ako? Sino kaya yun? Hala?
Pasko, Pasko, Pasko na naman muli ang araw na ating kakamit. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli ang pag-ibig naghahari. Pre, gala tayo, pre.
Pre.
Jamming tayo ulit.
Makatayo ka ba, pre? Pre, dito ka, pre, oh.
Pre, kamusta ka na, pre?
Ang tunay na tropa, di nga naman nag-iiwanan. <laughs> Napakaswerte ko naman.
Pre, pre, yan, pre, pre.
Pasko na. Pre, galing mo. Galing mo. Galing mo.